Dahil may mali sa pagkabit ng oil seal na to, mga boss. Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is da63 mini truck na marami sa Pilipinas. So may trouble ako na isi-share sa inyo. So napaka-basic nito pero mapapagastos ka talaga kapag hindi mo nakita yung problema. So kung makikita nyo, bagong-bago yung bearing at saka retainer. At pati oil seal nito is bago rin. Pero bakit malungkot siya? Lumuluha pa rin. So 2 months pa lang ang nakakaraan nang palitan ng mga hapon. Pero bakit nagkaganito? Ayan, basa kaayo. Aw, ligo eh. At ito yung bibigyan natin ng katarungan. Bakit 2 months lang ang tagal? Leaking na naman. Membro man siguro yung sa Sirit Gang. At siyempre kapag mekaniko ka, marunong ka talaga mag-imbestiga mga boss. Dahil hindi lahat ng panahon ay the same ang trouble ng mga sasakyan. Kahit na brand new pa man or surplus pa yan, may mga trouble ng sasakyan na hindi talaga nakasulat sa libro. At ito yung ipapakita ko sa inyo mga boss. At kung makikita nyo dito, malinis na. Kung i-inspect natin yung mga labi ng ating oil seal, aw hubag pa kay lips oy. So kapag hindi natin to natignan ng mabuti, sasabihin talaga natin na factory defect ang oil seal na to. At matapos natin tingnan ng mabuti, may dalawang dahilan ako na ibubulgar sa inyo kung bakit nagli-leak ito mga boss. At dito, tinanggal na nga natin yung retainer dahil papalitan kasi ang bearing nito at yun talaga ang standard sa Japan kapag nag-leak na at pumunta sa bearing yung oil, matik papalitan na yan mga boss. Ayan, dito na tayo sa trouble. Ayan, talasan ninyo ang inyong mga mata. Sana makita nyo sa video. Observe nyo mabuti yung bakas ng ating oil seal. Kung susukatin natin ang linyang yan, masyado yang malapad kung pagbabasihan natin ang labi ng ating bagong oil seal. So nakuha nyo ba ang unang clue? Dahil ang labi nitong oil seal talaga is napaka pointed. At kapag lumapat ito doon sa ating retainer, ang bakas nito is mas maliit pa sa ballpen mga boss kapag bago. At siyempre para maintindihan yung mabuti yung sinasabi ko, gagamit tayo ngayon ng vernier caliper dahil may mali sa pagkabit ng oil seal na to mga boss. At napaka-importante as mechanic na alam mo ang tamang pagkabit nito kahit na napaka-basic nito mga boss. So kung makikita nyo sa ating vernier caliper is 1 mm yung reading. Hindi lang sentro kasi sa video, pero personally ang reading talaga niyan is 1 mm. At dito naman tayo magsusukat sa ibabaw. At ngayon yung makikita mga boss ang lapses sa nagkabit nito. So sa baba tayo nagsukat kanina, ngayon dito naman sa taas. So ang pagkakamali na nagkabit nito ay applicable sa lahat ng may oil seal mga boss. Hindi porket na ikabit mo na ay goods na yan. Dapat ibalanse nyo talaga mga boss nang hindi matula dito. Ayan, kung makikita ninyo, ang reading is 0.5 mm. So ibig sabihin, tabingi ng konti ang pagkabit sa oil seal na to dahil dito sa babang part is tama na to mga boss, pero dito sa taas is kulang pa ng push ng konti para maging tama na sana. Dahil kapag hindi yan balanse mga boss, magki-create yan ng greater friction at syempre yung oil seal yung guma, siya yung maunang maubos. At sa pagtanggal ng oil seal mga boss, gumamit lang kayo ng monkey plier at syempre may basahan para hindi magasgas yung gilid dahil isa rin to sa pinakaiiwasan natin na magasgasan yung pinaglagyan ng oil seal dahil yan yung ikalawang magiging posibleng dahilan sa mabilis na pagtagas nito. Di ba ang dali lang tanggalin? Gamit lang tayo ng Unggoy-unggoy na plier at tapos sikwat, ayan, tanggal na. At dito, in-inspect ko rin kung hindi ba nagkaroon ng malalim na gasgas yung gumawa na hapon nito. At ang nakita ko sa pag-inspect ko mga boss is malinis naman, wala namang signs ng napakalalim na gasgas sa pinaglagyan ng ating oil seal. At ito lang yung nakita natin mga boss, napakaliit lang, so hindi makakaapekto yan. At halimbawa mga boss, na disgasya nyo na magasgasan ito ng malalim or yung huling nagpalit is nagasgasan niya ng malalim, may different types naman kasi ng oil seal. Ito is metal yung outer niya. So ibig sabihin kapag may irregularities ay pwedeng mag-cause ng leaking, kaya lagyan nyo ng sealant kapag may gasgas mga boss. Pero kung nakabalot naman ng rubber yung outer part is no need mo nang lagyan ng sealant mga boss. That's it, sana may nakuha kayo. Huwag kalimutang i-share, mag-comment at paki-subscribe sa ating YouTube channel. So thanks for watching, God bless sa lahat. See you at the next video.